Hello guys, welcome to Today's Topic TV. So ito na naman guys, si Kuyang Scammer, kahapon lang nangyari ito, July 2, 2025. Dito sa Balagtas, Bulacan, noong nakaraang video ng kaniyang pang-i-scam ay nakuhanan siya banda sa Quezon City. Pero madalas nasa parteng Pampanga ito at Bulacan, kaya't ingat kayo sa taong ito. Isang tindahan naman ang kaniyang sinubukang biktimahin, kasama ulit ang kaniyang ka-love team sa pangbubudol. Ang video ay may takip gawa ng uploader, pero makikita mo pa rin ang kaniyang hitsura na siya pa rin yan. Ayon sa salaysay ng tindera, bumili ito ng sigarilyong Marlboro at nagbigay ng 1,000 pesos para sa bayad. As usual, kunwari ay magtatanong ulit sa kaniyang kapartner, nakasama talaga sa kanilang aktingan na hindi daw pala iyon ang pinabibili niya. At nang iabot na ng tindera ang sukli sa kanya, ay dito na niya sinabi na hindi daw yung red kundi Marl Crafted daw. Kaya agad naman itong pinalitan ng tindera.
Yung crafted. Crafted na Marlboro. Ito. Yung, hindi mo naman sinasabi kanina eh. Yung ano pala
Pero hindi pa rin daw iyon hanggang sa sinabi ng may-ari na walang ibang Marlboro kundi yun lang.
Ha?
Kaya't sabi ng scammer ay wag na lang daw kasi utos lang sa kanya. Pero bago pa man niya ibalik ang sukli, ay binawasan na niya ito ng 500 pesos kaya't nang kinuha na ng tindera ang sukli at ang sigarilyo. Agad na binilang muna ito ng may-ari at nang makita ng scammer na binibilang ng may-ari ang sukli, ay agad nitong inilabas ang 500 pesos na kunwari ay nahulog lang daw sa pasamano.
Ate.
Kano yung binigay ko sa kanya? Ha?
Pero ang may-ari ay alam na kaagad ang palit pera modus na katulad nito. Kaya't bago ibalik nito ang 1,000 sa kanya, ay kanya muna itong iwinagayway sa pagmumukha ng scammer at pasigaw na sinabing 1,000 ang perang hawak niya.
Ayan na, 1,000 yung babalik ko sa kanya. Oh, 1,000.
Sa akin pa siya.
Babalik na ako. Ayan po, 1,000.
Parang nagagalit.
Inuutos ko kasi.
Inuutos lang kasi, di ko na maalam yun eh.
Nagagalit na. Ako ito, nagagalit na. Ako ito.
Kaya't nang hindi makaisa ang scammer ay nagalit ito sa tindera. Buti na lang talaga ay alerto ang isip ng may-ari sa mga ganitong modus, kaya't mas maganda talaga ang may alam at ang pagiging alerto, lalong-lalo na sa mga taong nabubuhay na lang sa kanilang panloloko sa kapwa. Kaya't kung magagawi ang taong ito sa inyo, ay huwag mag-atubiling ipagbigay alam agad sa mga kinauukulan para matigil na ang perwisyong idinudulot at ibinibigay nito sa ating mamamayan.